Aries. Ang pahiwatig ngayong araw, hindi ito ang tamang panahon para magsimula ng negosyo, lalo na kung may kinalaman sa pagkain, o anumang bagay na nangangailangan ng malaking puhunan. Ang pahiwatig ay magpahinga muna sa paggawa ng mga bagong hakbang. Mas makabubuting pag-aralan muna ang sitwasyon bago ituloy ang anumang plano. Kung may mga pagbabago kang gustong gawin sa iyong negosyo, huwag muna itong isagawa ngayon. Umiwas din sa mga taong nag-aalok ng tulong o humihingi ng pera, dahil maaaring hindi ito maging maganda ang kalabasan. Ayon sa iyong gabay, sa pamilya, may posibilidad ng hindi pagkakaunawaan, lalo na sa mga kamag-anak na may sariling opinyon tungkol sa trabaho o negosyo. Huwag mong pilitin ang gusto mo at hayaan muna silang makapag-isip ng sarili. Sa trabaho, maging mahinahon sa mga kasama. Maaaring may ilang kasamahan na hindi mo kasundo o tila may ibang layunin. Iwasang masangkot sa usapang wala kang kinalaman upang maiwasan ang hindi kanais-nais na sitwasyon. Aries. Kung makakasama ang magiging kaibigan zodiac sign na Scorpio, magiging maayos ang takbo ng araw mo sa trabaho at personal na gawain. Kung may plano kang simulan, ngayon ito gawin. Ang color blue at color gold ay magdadala ng enerhiya. Ang number 5, number 17, at number 29 ay magbibigay ng maayos na resulta. Taurus. Ang gabay ngayong araw ay nagpapahiwatig na hindi maganda ang resulta ng labis na pakikipag-usap o pakikipagplano sa iba. Kung may kausap ka tungkol sa negosyo, mas mainam na huwag mo munang ituloy ang usapan, dahil maaaring humantong ito sa hindi pagkakaunawaan. Sa halip na makakuha ng benepisyo, baka mas mapagod ka lang sa walang kasiguraduhang resulta. Ayon sa iyong gabay, pagdating sa pamilya, umiwas muna sa mga diskusyon tungkol sa pera o negosyo. Mas makabubuting manatili kang tahimik, at huwag magbigay ng payo kung hindi naman hinihingi. Maaaring magkaroon ng maliit na tensyon kung ipipilit mo ang iyong opinyon.
Ngayong araw, mas malakas ang sex appeal mo kaya mag-ingat sa tukso. Maging mahinahon at mag-isip bago magdesisyon sa pag-ibig. Sa pera o sa pananalapi, huwag muna mag-invest o gumastos sa mga bagay na hindi kailangan. Ang mga desisyong may kinalaman sa pera ay maaaring magdulot ng abala o pagkalugi kapag minadali. Sa trabaho, huwag muna maging sobrang kumpiyansa sa iyong mga ginagawa. Ang mga kasamahan mo ay maaaring hindi gaanong maaasahan sa ngayon. Kung may nag-aanyaya ng kasayahan sa labas, mas mabuting tanggihan muna ito upang maiwasan ang hindi magandang sitwasyon o alitan. Taurus. Kung makakasama ang magiging kaibigan zodiac sign na Capricorn, magiging maganda ang daloy ng mga plano mo. Maganda ang tambalan ninyo sa paggawa ng mga desisyon, ngunit iwasan ang sobrang kumpiyansa. Ang color green at color gold ay magpapalakas ng sigla. Ang number 10, number 23, at number 28 ay pahiwatig ng tagumpay. Gemini. Ngayong araw, huwag mong hayaang masyado kang maapektuhan ng mga sinasabi ng iba. Ang pahiwatig ay umiwas muna sa labis na pakikipag-usap, lalo na sa mga taong may sariling interes. Kung may usapang may kinalaman sa pera o kasunduan, mas mabuting huwag mo muna itong tanggapin o pirmahan. Ang anumang pagmamadali ay maaaring magdulot ng problema sa hinaharap. Sa bahay, iwasan ang mga sensitibong paksa, lalo na kung may kinalaman sa pinansyal na bagay. Maaaring magbunga ito ng hindi pagkakaintindihan sa pagitan ng mga kapamilya. Panatilihin muna ang katahimikan at huwag makisali sa usapang hindi mo kailangang sabayan. Sa trabaho, maging alerto sa kilos ng mga kasamahan. May posibilidad na may hindi patas na sitwasyon o tao na gusto kang ilagay sa alanganin. Mas makabubuting tahimik na lang munang gawin ang iyong mga gawain. Sa pag-ibig, maging maingat sa iyong mga sinasabi. Maaaring maging misla ng mood ng iyong kapareha. Kung may hindi pagkakaunawaan, huwag agad itong harapin, bigyan ng oras para humupa muna ang emosyon bago mag-usap ng maayos.
Gemini, kung makakasama ang magiging kaibigan zodiac sign na Scorpio, magiging malinaw ang komunikasyon at maayos ang pakikitungo mo sa iba. Mainam ang araw para sa pag-aayos ng mga usaping hindi natapos. Ang color yellow at color silver ay magbibigay ng positibong enerhiya. Ang number 9, number 14, at number 22 ay magdadala ng magandang balita. Cancer, ang pahiwatig ngayong araw, nasa maganda kang posisyon para magtagumpay. Gamitin ang obserbasyon at tamang pagdedesisyon bago kumilos, lalo na sa mga oportunidad na may kinalaman sa pera o negosyo. Maganda ang daloy ng ideya mo, pero iwasan ang padalos-dalos na paggawa ng pagpirma, ayon sa iyong gabay. Pagdating sa pera, huwag muna magpahiram kahit sa malapit na kaibigan, para maiwasan ang hindi pagkakaintindihan. Ituon ang pansin sa pamilya, at siguraduhing maayos ang kanilang mga pangangailangan. Sa pag-ibig, maayos ang takbo ng relasyon. Magaan ang samahan at mas magiging malapit kayo sa isa't isa. Ang positibong pakikitungo ninyo ay makakatulong para mapanatili ang kasiyahan at kapayapaan sa tahanan. Cancer, kung makakasama ang magiging kaibigan zodiac sign na Pisces, magiging kalmado at maayos ang takbo ng araw mo. Magandang panahon ito para sa mga tahimik na gawain. Ang color blue at color cream ay magbibigay ng kapanatagan. Ang number 3, number 16, at number 30 ay pahiwatig ng magandang pagkakataon. Leo, ngayong araw, mag-ingat sa labis na kabaitan dahil maaaring ma-misinterpret ito ng iba. Panatilihin ang balanse, at huwag agad sumang-ayon sa mga alok o plano ng iba kung hindi mo pa lubos na nauunawaan. At kung may plano kang magtrabaho sa ibang lugar, pag-isipan muna ang mga kondisyon bago magdesisyon. Sa kasalukuyang trabaho, manatiling maingat sa mga detalye, dahil ito ang magpapakita ng iyong kakayahan at magbubukas ng bagong oportunidad. Iwasan ang mga usapang walang kabuluhan sa opisina. Sa pag-ibig, pagtuunan ng pansin ang tiwala. Huwag hayaang masira ng selos o duda ang maayos na relasyon.
Panatilihing malinaw ang komunikasyon upang manatiling matatag ang samahan. Leo, kung makakasama ang magiging kaibigan zodiac sign na Libra, magiging maganda ang pakikitungo mo sa mga tao. Posible kang mapansin sa trabaho o sa mga proyekto. Ang color orange at color gold ay magpapalakas ng loob. Ang number 1, number 19, at number 27 ay magdadala ng magandang resulta. Virgo, ngayong araw, magiging epektibo ang paraan mo ng pakikipag-usap, lalo na sa mga usaping may kinalaman sa trabaho o negosyo. Gamitin ito sa positibong paraan para maabot ang mga layunin. Ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pamilya, magiging gabay ka sa mga desisyon. Magbigay ng payo kapag kinakailangan, pero huwag pilitin ang opinyon mo kung hindi ito tinatanggap. Mas makabubuting manatiling kalmado sa anumang usapan. Pagdating sa pera, unahin ang kapakanan ng pamilya bago ang ibang bagay. Sa trabaho, maganda ang pahiwatig, mapapansin ang iyong sipag at magiging favorable ang resulta ng iyong mga ginagawa. Virgo, kung makakasama ang magiging kaibigan zodiac sign na Capricorn, magiging maayos ang araw mo basta manatiling praktikal at maingat. Huwag hayaang maantala ang mga gawain. Ang color brown at color white ay magbibigay ng balanse. Ang number 8, number 11, at number 25 ay may dalang swerte. Libra, ngayong araw, may pahiwatig na magiging magaan ang daloy ng iyong mga gawain. Ang mga taong nasa paligid mo ay maaasahan at maaaring magbigay ng ideya o tulong na makakatulong sa iyong plano. At sa trabaho, mas magiging maayos ang pakikitungo ng bawat isa, at kung may proyekto, ikaw ang posibleng mapiling manguna dahil sa maayos mong pakikitungo. Sa negosyo, maganda ang pasok ng transaksyon at may mga bagong kliyente na lalapit. Ngayong araw, mas malakas ang sex appeal mo kaya mag-ingat sa tukso. Maging mahinahon at mag-isip bago magdesisyon sa pag-ibig. Para naman sa pamilya, maayos ang samahan at may pagkakataong magkaunawaan sa mga dating issue. Sa kabuuan, tahimik at produktibo ang araw mo kung mananatili kang kalmado at maayos kausap. Libra, kung makakasama ang magiging kaibigan zodiac sign na Aquarius, magiging maayos ang pakikitungo mo sa paligid.
Madali kang makakakuha ng tulong sa mga kasamahan. Ang color pink at color blue ay magbibigay ng maaliwalas na pakiramdam. Ang number 2, number 15, at number 24 ay pahiwatig ng positibong resulta. Scorpio. Ang pahiwatig ngayong ang araw na ito ay may hatid na kagaanan sa isip at damdamin. Ang mga plano mo sa negosyo o trabaho ay mas mabilis umusad at may mga taong magpapakita ng tunay na suporta. Sa usaping pera o sa pinansyal, may magandang daloy ng pera, at maaaring may dagdag na kita mula sa isang maliit na proyekto. Para naman sa trabaho, mas magiging maayos ang samahan sa mga katrabaho, at kung dati ay may hindi pagkakaunawaan, ngayon ay posibleng magkaayos. Sa tahanan, masigla ang paligid at magiging maaliwalas ang pakiramdam mo. At magandang araw para ipagpatuloy ang mga bagay na naudlot mo nitong mga nakaraan. Scorpio. Kung makakasama ang magiging kaibigan zodiac sign na Gemini, magiging maganda ang daloy ng mga gawain mo. Iwasan lamang ang labis na pagdududa. Ang color maroon at color gray ay magbibigay ng tamang balanse ng emosyon. Ang number 6, number 12, at number 21 ay pahiwatig ng magandang takbo ng araw. Sagittarius. Ngayong araw, magaan ang pahiwatig sa mga desisyon mo. Kung may kailangan kang payuhan, magiging malinaw ang takbo ng isip mo, at makakagawa ka ng tamang hakbang. Sa aspeto ng pera naman, maayos ang takbo at maaaring may maliit na dagdag na kita. Sa trabaho, mapapansin ang iyong kasipagan, at magiging maganda ang ugnayan mo sa mga kasamahan. Sa pamilya, maayos ang komunikasyon at may pagkakataong mapag-usapan ang mga planong makabubuti sa lahat. Sa kabuuan, positibo ang araw mo at maganda ang daloy ng mga gawain kung mananatili kang kalmado at praktikal. Sagittarius. Kung makakasama ang magiging kaibigan zodiac sign na Aries, magiging masigla ka at puno ng ideya. Magandang araw para makipag-ugnayan o gumawa ng bagong plano. Ang color purple at color yellow ay magbibigay ng inspirasyon. Ang number 9, number 18, at number 26 ay magdadala ng positibong kaganapan.
Capricorn, ngayong araw ay may pahiwatig ng magandang takbo sa iyong mga plano, lalo na kung kasama ang pamilya. Kung may anak na gustong magtayo ng negosyo, gabayan siya at suriin ang kanyang plano. Ang pagtutulungan ninyo ay magdudulot ng magandang resulta. Kung may biyahe o transaksyon sa malayo, tiyaking malinaw ang usapan tungkol sa gastusin. Kapag maayos ito, may magandang balitang maaaring dumating. Sa pag-ibig, mas magiging maayos ang samahan ninyong magkasintahan. Maaaring magkasundo kayo sa mga plano o magkaroon ng masayang oras na magpapalakas sa inyong ugnayan. Sa pera o sa pananalapi, unahin ang kapakanan ng pamilya bago ang iba. Ang tamang paggamit ng pera ay magpapatatag sa iyong kabuhayan. Sa trabaho, mas mainam na kumilos ng tahimik at seryoso. Iwasan ang labis na emosyon sa mga kasamahan. Ang iyong disiplina at tiyaga ang mapapansin, hindi ang mga salitang binibitawan. May posibilidad ding makatanggap ka ng tulong o magandang balita mula sa isang kapatid o kamag-anak. Pakinggan ang kanilang mungkahi, maaaring ito'y makatulong sa iyo. Capricorn, kung makakasama ang magiging kaibigan zodiac sign na Virgo, magiging produktibo ang araw mo. Maayos mong matatapos ang mga gawain kung mananatili kang nakatuon sa layunin. Ang color black at color silver ay magpapalakas ng konsentrasyon. Ang number 4, number 13, at number 31 ay simbolo ng tagumpay. Aquarius, ang gabay ngayong araw ay tungkol sa pakikitungo sa mga tao sa paligid mo. Kung may dati kang kakilalang palaban o matapang, subukan muli ang pakikipag-ugnayan, maaaring may bagong ideya kang makuha. Pero iwasan muna ang pagpasok sa anumang kasunduan o kontrata, pag-aralan muna ng mabuti bago magdesisyon. Ayon sa iyong gabay, sa bahay, iwasan muna ang mga bisitang walang malinaw na pakay upang mapanatili ang maayos na daloy ng oras at kapayapaan. Sa pera o sa pananalapi, huwag munang gumastos sa mga hindi kailangan. Ang maingat na paghawak ng pera ay magbibigay ng kapanatagan. Sa trabaho, panatilihin ang pasensya at unawain ang ugali ng mga katrabaho.
Ang mahinahon at matatag na pag-uugali ay magpapakita ng iyong propesyonalismo. Iwasan ang mga taong tila ginagamit ang iyong kabaitan o kaalaman para sa sariling interes. Kung may anak kang humihingi ng tulong pinansyal, ibigay ito kung bukal sa loob mo. Ang pagkukusang ito ay magdadala ng positibong enerhiya at magpapatibay sa iyong ugnayan sa pamilya. Aquarius. Kung makakasama ang magiging kaibigan zodiac sign na Libra, magiging malinaw ang isip mo sa paggawa ng mga desisyon. Maganda ang araw para sa mga bagong ideya. Ang color blue at color white ay magbibigay ng kalinawan ng loob. Ang number 7, number 11, at number 20 ay pahiwatig ng magandang kapalaran. Pisces. Ngayong araw, Pisces ang gabay mo. Kung may plano kang gawin o tapusin, ituloy mo ito. Maganda ang pagkakataon para makilala ang taong maaaring makatulong sa iyong mga layunin. Ngunit kung may kinalaman sa negosyo o pera ang usapan, lalo na kung kasama ang kapatid, mas mabuting ipagpaliban muna. Hindi pa ito ang tamang oras. Iwasan ding maging sobrang mapagbigay ngayon upang hindi ka mapagsamantalahan. Ayon sa iyong gabay, sa pera o sa pananalapi, unahin ang pamilya sa paggamit ng kita. Ang maingat na paglalaan ng pera sa kanilang pangangailangan ay magdadala ng seguridad at kaginhawahan. At para naman sa trabaho, maging masinop ka sa mga detalye, at huwag magpadalos-dalos. Ang maingat na pagdedesisyon ay makaiiwas sa problema. Sa pag-ibig, iwasan ang pagseselos. Ang labis na paghihinala ay makasisira sa tiwala, at magdudulot ng hindi pagkakaintindihan. Mas mabuting pairalin ang bukas na komunikasyon at tiwala upang mapanatili ang maayos na samahan. Pisces. Kung makakasama ang magiging kaibigan zodiac sign na Cancer, magiging maayos at tahimik ang pakiramdam mo. Magandang araw para sa pagpaplano at simpleng gawain. Ang color aqua at color green ay magpapaganda ng enerhiya. Ang number 8, number 14, at number 27 ay magdadala ng swerte sa araw mo.